Sa video na to, mga sir, titignan natin ang mga signs or indications na sira na ang mga headsets natin. Kaya umpisa na natin! Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Kung gusto nyo naman suportahan ang Kamote Bike Workshop, pwede nyo yung gawin by sending stars sa Facebook page ko or super thanks sa YouTube channel ko. Tandaan natin, mga sir, na ang headsets natin ang nag-a-allow sa mga handlebars natin na mag-turn smoothly. Kung damaged na or worn out na ang mga headsets natin, kailangan natin to na ma-solve as soon as possible para ma-ensure ang safety at syempre ang efficiency natin habang nagbabike. Isa sa mga common signs na worn out na or damaged na ang headsets natin ay yung mga unusual sounds or noises na naririnig natin every time na nililiko natin yung mga handlebars natin. Kung nakakarinig ka ng mga crunching or grinding or creaking noises every time na ginagalaw mo or nililiko mo yung handlebars mo, isa tong positive indication na may issue or problema na ang headsets mo. Ang isang damaged na headset ay may rough or stiff na steering. Kung nakakaramdam ka ng resistance or yung feeling na parang napipigilan yung pagliko mo, isa tong clear indication na yung headset bearings mo ay damaged or worn out na. Kung nakaka-experience ka ng alog sa fork or sa headset, isa tong indication ng isang maluwag na headset. Tandaan natin, mga sir, na ang isang maluwag na headset ay pwedeng mag-lead sa isang instability. Meaning na pwede itong mag-compromise sa safety natin habang nagbabike. Kung ang bike mo ay nagde-drift sa isang side or unstable kahit na hindi ka naman talaga actively na nag-steer, or sa madaling salita, during no hands moment, isa tong clear sign ng issue sa headset. Tandaan natin, mga sir, na ang isang maayos na headset ay kayang mag-maintain ng isang straight line nang walang kahit na anong issue or problema. Ang mga damaged or worn out na headset bearings ay pwedeng mag-lead sa isang excessive na vibration and nagta-travel to hanggang sa mga handlebars natin na syempre nakakaapekto sa comfort natin habang nagbabike. Kung mapapansin natin na meron tayong increase na vibration sa mga handlebars natin kahit sa mga smooth roads, oras na para i-inspect natin ang condition ng mga headset bearings natin. Tandaan natin, mga sir, na kailangan nating i-ensure ang proper working condition ng mga headset components natin. Ang isang damaged na headset ay nagko-compromise ng safety at control natin habang nagbabike since directly to na nakakaapekto sa steering natin. And that's it. Kung nagustuhan mong video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!